Lamig. Sunduin ko yung asawa ko. Ay, ito pala kalamig sa labas. Palabas na siya maya-maya eh. Sunduin natin siya. Punta natin sa work. Grabe, ganito pala kalamig dito sa labas. Kaya naintindihan ko ni asawa ko eh. Pagkaka-video call ko siya, 4 days, bakit eh? Ito pa rin yung damit niya eh, sabi ko. Yun pala kahit hindi ka maligo dito. <laughs> Yung 2 days na yung damit ko, pero akalain mo yun, mabango pa rin, hindi ka pinagpapawisan. <laughs> Sunduin natin siya doon. Maglalakad tayo dito ay. Dito siya yung work niya. Yan. Yan yung work niya. Ilang degrees ba ngayon? Hindi ko na na-check. I-check natin mamaya. Grabe, mangilo talaga yung ano mo. Yung gilagid mo. <laughs> Mangilo talaga yung gilagid mo dito talaga. Yay, we're here. Ah, lamig. Ay, napaaga atang dating ko. <laughs> Sabi niya, 7:45 daw uwian niya. 7:45 na wala pa siya dito sa labas. Nako po. <laughs> Talaga malamig ka na parang itlog talaga dito. <laughs> Balot na ano, nilamig. Balot na gininaw. Eh. Tayo natin siya. Ay, lamigin ka talaga rito. Wala pa akong data. Hindi pa ako nakakuha ng SIM card ko. <laughs> Wala ring free wifi. Ay, nako. Hintay tayo 10 minutes. Pagka wala pa siya ay uwi na tayo. <laughs> Mahirap pagka late siya umalis. Late siya lumabas eh. Talaga lang lamigin ako dito talaga. <laughs> Di ba, okay lang, first time ko naman ano, lumabas ng gabi. <laughs> Gulat ka, no? <laughs> Hindi nga ako sa labas eh.
Late ko na nabasa yung chat mo.
Titignan mo sana yung chat ko.
Oo, kakabasa ko lang.
Aga eh. Nilamig na nga ako sa labas eh.
Ah, kanina ka pa?
Eh, kanina pa.
Hindi ko alam.
7:35 ata. Grabe, ang aga nga eh.
Sabi ko sa'yo, 7:45.
Hindi mo ako napansin sa labas?
Hindi.
Nung lumabas ka dun, wala ako napansin. Ah.
Oo, naka-video.
Dinala ko ng asawa ko dito sa Canada para may kasabay na siyang pauwi sa ano <laughs> sa bahay. Ah, hatid. <laughs> May tagahatid sundo ka na sa Canada.
Maglalakad tayo together pa uwi.
Hindi ka nilamig?
Lamig nga eh. Pagkalabas ko kanina, grabe solid. Hindi, nakatsinelas pa ako. <laughs> Naka-shirt lang ah.
Napagod ako.
Nilamig yung gilagid ko. <laughs> Nilamig. <laughs> Ay, uwi na tayo.
Ano oras ka ba nag-chat?